Report mula dyan sa Department of Information and Communications Technology. Ipinagmalaki po ng ahensya ang planong abot kayang internet hatid po ng Konektadong Pinoy Act. Mga pampublikong eskwelahan sa bansa, target po na malagyan na ng internet sa pagtatapos ng taon. Kaugnayan, kumuha po tayo ng kabuuang detalye mula kay Bombo Grant Hilario.
Ipinagmalaki ng Department of Information and Communications Technology ang planong abot kayang internet na hatid sa bago at naging ganap na batas na Konektadong Pinoy. Ayon sa kagawaran, ito mismo ang isa sa mga aasahan umano na posibleng maidulot ng naturang batas kasunod ng implementasyon nito. Maaalalang nauna nang inihayag ng kagawaran ang pagkatuwa ng tuluyan ng mapasabatas ang Konektadong Pinoy na layon mapalawak ang koneksyon sa bansa. Kaya't ibinahagi ng kasalukuyang kalihim nito na si Secretary Henry Ruel Aguda na target din ng kagawaran na masigurong may internet sa lahat ng pampublikong eskwelahan sa bansa. Aniyaya, nais nila itong maisakatuparan sa pagtatapos ng taon kasabay ng planong malagyan din ng koneksyon maging ang mga pampublikong health centers ng iba't ibang mga lugar. Kaugnay niyan, ating pakinggan si Secretary Henry Ruel Aguda ng Department of Information and Communications Technology.
Oo. So, ano yan? Yes, di ba? Yung DepEd, may deadline kami ni Presidente. By end of this year, sabi niya, lahat ng DepEd schools, bundok, isla, dapat connected na. Tapos next year, ang order sa amin is lahat ng health centers and barangay hall. So, siguro mararamdaman nyo kaagad yan by end of this year. Tapos yung complete implementation, baka by end of 26. Basta sigurado bago matapos yung termino ng Pangulo, kahit saang sulok ka ng Pilipinas, meron kang signal. Makakapag-selfie tayo lahat.
Samantala, iginiit naman ng kasalukuyang kalihim ng kagawaran na ang bagong batas na Konektadong Pinoy ay makatutulong umano maging upang mapaigting ang cybersecurity sa bansa. Ito'y sa kabila ng mga isyu na nakitaan ito ng banta, lalo na sa pagpasok ng mas maraming kumpanya na telecommunications sa bansa. Kaya't binigyan diin ni Secretary Aguda na sa sentro ang naturang batas, hindi sa telecommunication companies, kundi sa karapatan ng publiko na masigurong may maayos at maaasahang koneksyon ng internet sa bansa. Kaugnay niyan, ating muling pakinggan ang tinig ni Secretary Henry Ruel Aguda ng Department of Information and Communications Technology.
Kasi ay yung mga issue kasi pumupunta dun sa mga other concerns eh. Pero pag tinignan niyo yung ano, yung Konektadong Pinoy, nandun yung ano, parang rights of the users. Karapatan niyo lahat 'yon. Karapatan niyo na magkaroon ng access. Karapatan natin na magkaroon ng affordable service. Karapatan natin na pag nagreklamo tayo sa mga providers, immediately dapat sagutin nila.
Karapatan nyo na pag nagka-problema yung billing nyo, ay sagutin nila din agad. Maraming karapatan sa consumer eh. So, parang yung usapin ba na pupunta dun sa mga telco? Pero hindi, yung Konektadong Pinoy eh, para sa mga internet consumers, para sa mga Pilipino.
Sa pagpapasabatas ng Konektadong Pinoy, layon rin dito na makahikayat ng mga bagong internet service providers sa bansa. Habang tiniyak naman ng kalihim ang pagkakaroon ng pagpupulong kasama ang mga stakeholders para sa draft ng Implementing Rules and Regulations o IRR. Target itong matapos ng hindi lalagpas sa loob ng 90 araw. Live mula dito sa lungsod ng Quezon, ito si Yes, Bombo Genesis.
Bombo Grant, Bombo Grant. Yung sa nababanggit mo kanina sa dulong bahagi ng report, ano, implementing rules and regulation nitong bagong batas, layong ilabas sa loob ng ilang mga araw. May nailalabas na ba ang Department of Information and Communications Technology na posibleng nilalaman nitong kanilang binubuo na implementing rules and regulation?
Bombo Genesis, ang tanging kinumpirma pa lamang ni Secretary Aguda ay yung unang draft na kanila nang naunang ginawa bago pa maisabatas. Ngunit nang ngayon ay naisabatas na ang Konektadong Pinoy, anya'y magpupulong muli sila upang bumuo muli ng draft na siyang gagamitin para sa implementing rules and regulations ng Konektadong Pinoy. Ngunit sa kasalukuyan ay kanya pang patuloy na sinasabi na sila ay bubuo pa lamang ng draft at wala pang tiyak kung ano yung nilalaman pa muna nitong implementing rules and regulations. Bombo Genesis.
Oh, kasi sa unang report natin sa kanya, parang dati na silang bumubuo, ano? So, noong nag-lapse into law itong Konektadong Pinoy Bill nitong the other day, meron ng draft dati. Ano to, papalitan ba yung draft na yon o hindi naman na?
Bombo Genesis, yan yung nais natin makumpirma mismo kay Secretary Aguda sapagkat yan nga yung una niyang sinabi na merong draft silang ginawa bago maisabatas. Ngunit ang tangi lamang sinabi ni Secretary Aguda sa atin ay yung hindi umano ito po-focus sa mga telecommunications companies, kundi layo nila na gawing prioridad yung kung ano daw yung mas maikabubuti, lalo na sa mga internet consumers. Nais raw kasi dito sa Konektadong Pinoy yung gawing mas affordable, lalo na yung internet at maging accessible, maging sa mga liblib na lugar o yung mga sinasabi nating rural areas dito sa Pilipinas. Bombo Genesis.
Sige, from time to time, update pa rin tayo dito. Ano? Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Grant.
Mula dito sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.